Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Sa pamamasyal ko nga doon sa taas ng lake, eh maya-maya nga tumawag na yung aking darling. Ang sabi ay gutom na nga daw siya, kaya naman ayan, pumunta nga muna ako dito sa 7-Eleven para makabili na ng tinapay. Tanghali na rin naman kasi nito at wala pa nga kaming kain. At dahil dito naman sa Kapitolyo ay meron naman malapit na 7-Eleven, kaya madali lang naman itong lakarin. At dito nga sa tapat ng 7-Eleven ay may mga nagtitinda nga na ganito. Bumili nga muna ako ng tinapay sa 7-Eleven bago nga ako magpunta dito. Tingnan nyo naman at sino namang hindi malalaway niyan. Nakalagay na nga siya sa cup at meron na nga rin siyang presyo kung magkano. Yung lumpia nga ang binili ko at 3.20 nga ang isang cup nito. At bumili nga rin ako ng kikiam at 20 pesos nga rin yung isang cup. At pagkabili ko nga ng mga makakain ay umakyat na nga rin ako dito sa taas. Ay ako nga ay medyo nagugutom na nga rin. Pero dahil hindi pa nga tapos eh hindi pa nga tayo uuwi. Andito nga daw siya sa loob kaya naman dito ko na nga lang siya hahanapin. Hindi ka rin naman maliligaw dito dahil wala namang ibang pasikot-sikot din eh. Wala naman masyadong tao dito ngayon sa Kapitolyo. At naandito nga pala kami sa One Stop. Syempre yung iba naman dyan ay hindi nagpaparehistro. Si Mudra ay dito nga din pala nag-aasikaso ng buwis sa lupa tsaka sa kanyang tindahan. At ayan, tinignan niya nga kung ano yung akin dala. Malapit na nga daw matapos dahil magbabayad na nga lang daw. Pero kahit naman magbabayad lang, eh napakatagal din naman. Ang sabi ko nga sa kanya ay kumain na, eh mamaya na nga lang daw. Nag-aantay na nga lang kaming i-release yung papel at okay na nga. At dahil naiinip na nga ako at nagugutom na rin, ay kinain ko na nga itong kikiam na aking binili. Hindi ko na lang muna nilagyan ng sauce dahil baka dito pa ako magkayat. Diyos mio Marimar, nagtanong pa ako kung sasama ako. Tinanong ko lang naman kung sasama ako. Pero kung sinabi niyang kaya na niya, eh, hindi na nga ako sasama. Pero dahil wala din naman akong gagawin sa bahay, eh sinamahan ko na nga siya. Buti na nga lang at wala naman sa aking hiningi na pambayad. Pero syempre, yung pagkain namin ay ako na nga lang ang bumili. Sabi ko nga, sa susunod na magpaparehistro kami dun sa isa, eh hindi na nga ako sasama. Bibigyan ko na nga lang siya kako ng pambayad. Ayan, okay na nga at akala ko itapos na. Diyos ko, ay hindi pa pala. Talaga naman na it's a prank ako nitong aking asawa. Hindi pa nga daw tapos at yung prangkisa pa nga lang daw ang naparehistro. At babalik pa nga daw kami ng LTO at yung motor naman ang aming ipaparegister. Ay Diyos ko po, akala ko'y makakauwi na kami. Kinamalayan ko naman eh, akala ko nga ay prangkisa nga lang ang aming irerehistro. Yun pala ay pati motor. Sabi ko nga eh bago nga kami pumunta ng LTO eh kumain na nga muna kami dito sa tricycle. Dahil talaga naman napasal na pasal na nga kami. In fairness, masarap itong nabili kong lumpia. Yun nga lang ay medyo maliliit pero okay na rin kasi tatlo naman siya. At dahil wala nga kaming dalang inumin eh kung saan na nga lang kami napadaan ay dito na nga lang kami bumili. Bumili na nga lang kami ng palamig at pagkatapos naman nun ay ito na nga, nandito na tayo sa LTO. At kung matagal nga kami sa pagpaparehistro ng prangkisa ay mas matagal nga dito. Syempre ipapas forward ko na nga lang at itong sticker nga na 2024 ay ididikit ko na. Sabi ko nga sa labas na nga lang namin idikit para nga kita. Yun kasing unang sticker ay dito nakalagay sa loob. Antok na antok na nga ako niyan kasi katanghalian ba naman. May inantay lang kaming tao dito at okay na nga at paalis na nga kami. Sabi ko nga idaan nga ako dito sa Brew Republic.
Ay pampalubag laang baga. Buti na nga lang at meron na nga itong paborito kong kape dito sa San Nicolas. Dati nga ay dumadayo pa nga ako sa bayan para makabili laang nito. Pero ngayon nga ay mas pinalapit. Kaya naman bumili nga ako ng paborito kong macchiato at meron nga din milk tea para sa aking anak. Dalawa lang naman yung binili ko dahil itong asawa ko naman ay nakikisipsip laang yan. Ay Diyos ko po, Mayo, akala ko talaga ay pauwi na kami at napadaan pa nga dito sa pagawaan ng tricycle. Sabi sa akin ay nandito na laang din naman daw ay ipagagawa na nga niya yung preno. Tinanong niya kasi kung meron pang kasunod yung isang tricycle na ginagawa, eh wala na daw kasunod. Kaya sabi nga nitong aking darling ay antay-antay na nga lang daw namin. Pero wag ka, mga kumarites, pero pag siya ang pinag-aantay ko ay talaga namang napakabarinuhin niya. Ayaw na ayaw niya na mag-aantay. Pero pag siya ay ayos lang ay ano, napakagaling.
Kapitolyo ka lang.
Ba't di mo ako inihatid?
Saan?
Eh,
Oh, saan motor natin na tinatayang LTO?
Akala ko madali lang. Sabi ko madali lang. Alas 3 na.
At dahil na andito na nga laang din naman daw ay pinasukatan na nga niya ng tarapal itong tricycle. Dahil yung nakalagay nga dito ay sira-sira na nga at butas-butas na. At ayan, panibagong sticker na nga yan at 2024 na nga ang nakalagay. Mamaya nga din namang hapon ay kukuhanin na ulit yan ni Kuya Dukot. Yun nga pala yung bumabiyahe nitong aming tricycle. At yung isa naman ay meron na nga din babiyahe noon, nag-aantay na nga lang na maiparehistro. At finally, nakauwi na nga rin kami. At yung mga buhangin at hollow blocks na yan ay ipapader nga pala yan dito sa amin. Para safe na nga rin at walang makapasok dito sa loob. At yung hotdog na hindi ko nga pala nakain ay binigay ko na nga lang dito sa aking anak. At nung isang araw pa din niya nagki-crave ng milk tea, kaya naman ayan, ngayon ko lang naibili. Ang sabi ko nga ay magmerienda na siya. At nitong hapon nga ay nandito na nga si Kuya Dukot para kuhanin na itong ating Montero. Char. Ay aba, malay nyo naman ay pagdating ng panahon ay magkatotoo yan. At ayan, maya-maya nga rin ay nandito na nga rin si Mercedes. Alam nyo ba, na kauna-unahang tricycle namin yan? At ang nagmamay-ari nga niyan ay yung aking yumaong ama. Napalitan na nga yan ng motor pero yung sidecar ay yun pa din. Yun nga lang ay talagang laspag na laspag na si Mercedes. Dadagdagan pa nga natin yan ng 10 para pwede na nga tayo mag-resign, charis. Ay aba, hindi rin naman talaga biro ang gastos. Kaya naman isa-isa laang muna. Malay nyo naman ay pagdating nga ng panahon ay maging 10 na nga yan, charis. O siya, hanggang dito na lang, mga kumarites. Thank you for watching. Till next video. Bye!